Katamtaman lang yung sisiw niya kakabsat. Oh. Sarap. Oh. Yan. Good evening kakabsat. Magandang gabi po sa inyong lahat. Kumuha ko ng tubig na malamig para ibabad to. Ayan. Para madaling lumamig. Pero pray muna tayo bago tayo kumain. Lord, maraming maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan, magamit namin pang araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. Nag-crave ako ng balot kakabsat, kaya bumili tayo sa palengke. Mura lang to, nineteen pesos isang piraso. So kapag binili mo siya na luto na sa vendors, twenty-five pesos each. So dalawa, fifty. Pag apat, isang daan na. So mas maganda, ikaw na lang bumili at ikaw yung magluto. Makakarami ka pa. Sabi ng nagtitinda kakabsat, seventeen days itong balot na ito.
Cheers! Mm-hmm. Ayun na. Mm-hmm. Sarap ng sabaw. Katamtaman lang yung sisiw niya, kakabsat. Oh. Oh. Sarap. Lahat yan, makakain natin yung buong yan. Hindi natin suka. Mm-hmm. Mm-hmm. Oh. Mm-hmm. Sarap. Oh. Sakmol tayo manin. Palamig natin itong isa. Check natin kung makakaapat tayo, kakabsat. Mm-hmm. Mm-hmm. <laughs> Medyo nahihilo na ako ah, kakabsat. Pero kaya pa. Last. Ay, ang ganda oh. Talagang masusubo mo lahat. Makakain mo lahat, kakabsat oh. Mm. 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 Simot. May natira pa tayo. Kainin ulit natin bukas. Pwede itong almusal.
Lord, maraming maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po at nabusog na naman po ako. Maraming salamat at lagi ko pong ipinagdarasal ang ating mga kapatid na O F W or hindi man O F W. Kayo na pong bahala sa kanila, Panginoon. Maraming salamat.